Ito na yung uh, may atrasong fifty-one billion. Abay, kumakana mga kababayan ko. Oo, tama ho kayo ng inyong naririnig ho sa akin. Kumakana na ho, pananagutin niya daw po ang lahat ng kumidnap sa tatay niya. Aba, kumidnap, kinidnap pa talaga tatay niya mga kababayan ko. Naniniwala ba kayo mga kapatid? Eh kung naniniwala kayo na kumidnap yung tatay niya o hindi man kinidnap ang tatay niya, maaari nyo bang i-comment down below, babasahin ko ang inyong mga komento. At huwag mo na rin kalimutan na mag-follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel para lagi ka na, lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy Movement na ilalabas natin. Sige, tara, panoorin natin tong video na to mga kababayan ko. Dating Pangulong Duterte, kinidnap daw. Ayon sa kanyang anak. At ang palasyo'y sumagot. Ay, eto pinakamatindi. Pag-usapan natin to.
Bumuelta ang palasyo sa pagbabanta ni Congressman Pulong Duterte na titiyakin niyang magbabayad raw ang lahat ng kumidnap umano sa kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sinabi yan ni Congressman Pulong matapos ibasura ng International Criminal Court ang interim release ng dating Pangulo. At live mula sa Malacanang, nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili. Mase, ano ba ang tugon ng palasyo dyan sa mga pahayag ni Congressman Duterte?
Op, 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 teka lang mga kapatid. Teka lang. Parang may mali ah. Bakit parang mga kababayan ko, ang sinisisi na naman ito ni Congressman Pulong, mga kababayan, eh ang ating gobyerno. Mananagot daw ang mga nagpa-kidnap sa kanyang tatay. O ito na, babanatan ko lang. Congressman Pulong, may kinikidnap bang may media? Oh, mga kababayan ko, the word is kidnap. Meron bang, meron bang may kinikidnap, alam na alam ng international news? Meron bang kinikidnap na merong mga pulis? Meron bang kinikidnap na meron kang abogado sa tabi mo? Meron bang may kinikidnap, mga kababayan ko, na kasama mo pamilya mo? Meron bang kinikidnap na kumakaway sa eroplano? <laughs> Nakakatawa naman to, Congressman Pulong. Mawalang galang ako nga. Tawan-tawa ho ako sa atake nyo. Sa totoo lang, tawan-tawa ho ako sa atake nyo yan. Kasi ho, saan ngayon lang ho ako nakakita, mga kababayan ko, na kinidnap pero may international media. Kinidnap, mga kababayan ko, pero nakakulong yung tatay nila sa Netherlands. Eh wala namang kidnap and ransom na nagawa, nangyari. At may warrant. Meron na palang kinidnap na may warrant, mga kababayan ko. Ayun ho ang pinakamasaklap dito. Panoorin niyo ho itong balita na to, mga kababayan ko, yung uh, sentimento ng anak niya si Pulong. Ayan o.
Tama, Ruth, nagsalita na nga ang Malacanang tungkol sa naging desisyon ng International Criminal Court na ibasura ang apela na interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi dapat mabuhay sa pagbabanta, iyan ang binigyang diin ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro bilang tugon sa naging pahayag ni Congressman Pulong Duterte sa desisyon ng I C C. Sabi kasi ni Congressman Pulong, isang political theater ang nangyaring desisyon ng I C C at para raw sa kidnappers ng kanyang ama, titiyakin niyang magbabayad ang lahat ng ito sa mga krimen na kanilang ginawa.
Ayan ah.
Pero giit ng Malacanang, hindi na dapat magbanta dahil hindi naman tayo nabubuhay sa isang barbaric world.
Ayan mga kababayan ko. Maganda yung sinabi ni Palace Press Officer na si Attorney Claire. Tama yung sinabi niya. Number one, si Pulong parang bata. Mga kababayan ko. Ay, uh, his argument is talagang pambata. Wala namang kinikid, walang kinidnap. May warrant talaga si Digong, mga kababayan ko. Ano, ayan, ayan nyo bukas, liliwanagin niya kay uh, Senator Sonny Trillanes. Mag-uusap naman kami. No? Kasi kung talagang kinidnap si Duterte, mga kababayan ko, edi malalaman natin, di ba? Makikita natin, mga kababayan ko. No? Eh, saan kayo makakita? May kinikidnap pala, may international media na nakatutok habang dinadampot siya, mga kababayan ko. Doon kayo magtaka. Wala naman naganap na kid na ransom para sabihin kidnapping yung nangyari, mga kababayan ko, di ba? Andun yung mga taga-suporta niya sa labas, alam na nandoon siya. May abogado siya sa tabi niya. Until the last minute, kumaway pa sa eroplano, kinikidnap ba yon? Mga kababayan ko, tama yung sinabi ni Attorney Claire eh. Huwag na tayong ano, magbantaan dito because di naman tayo nabubuhay sa barbaric na mundo. Siguro, yun ang palaki sa kanya ng tatay nila na barbaro ang style. Mas mahirap yon, mga kababayan ko. No, mga kapatid. No. Tama ba ako? Mas mahirap yung ganun, mga kababayan. Di ba? Tama yung sinabi ni Attorney Claire, huwag tayo mabubuhay sa mapuro pagbabanta. Babalikan mo yung mga nagpahuli sa tatay mo. Babalikan mo yung mga tao na humuli. Babalikan mo yung mga tao pagbabanta mo na gano'n. That is very wrong. Di ba, mga kababayan ko? Sumunod lang sila sa batas, mga kababayan ko. Pinaka-the best niyan, harapin nyo na lang yung kaso at uh, patunayan nyo na sa korte na inosente ang tatay nyo. Ganun na lang kadali yun eh. Hindi na magbabantaan tayo, babalikan mo yung ganito, babalikan mo yung ganyan. Para naman tayong barbaro nito. Alam mo, pinaka-the best sa inyo, mawala na lang kayong lahat sa politika. Yan yung pinaka-the best. Yung mawala kayo sa politika. Kasi magulo lang kayo sa bansa eh. Hindi kayo nakakatulong.
Di ba? Tupagin mo dapat ngayon yung Davao, nililindol. Di ba? Naglilindol ngayon sa Davao, atupagin niyo yung mga tao doon. Di ba? Kung talagang mahal niyo ang bayan. Hindi yung sasabihin niyo na babalik, atupagin mo yung pagbuelta pa doon sa mga nagpakulong sa tatay mo. Di ba? Ano ba uunahin mo? Yung uh, intre, yung uh, kapakanan ng nakakaraming Pilipino o yung kapakanan lang ng pamilya mo? Oh. Yan yung mga mad- madidiin na sagot doon eh. Di ba, mga kababayan? Uunahin mo pa ba yung uh, uunahin mo yung pagbuelta? Paghihiganti ang ipagpapalit ninyo? Abay, hindi ka hindi talaga mananalo si Vice President Sara Duterte niyan. Malabo talagang man niya manalo yan sa twenty twenty-eight. Kasi bakit, mga kababayan ko, eh paghihigantihan niya lahat eh. Maghihiganti kayo eh. Malabo nang mangyari yan, malabo nang ma- malabo na kayo manalo. Diba? So hindi na, hindi na kayo mapagbibigyan sa higher position talaga. That's the reality at masakit yon na hindi kayo makakabalik. Saan? Sa higher position. Imbis na magpresidente yung kapatid mo, wala na, masusunog na ngayon yan. Kasi bakit, mga kababayan ko, babalikan nyo lahat na nagpakulong. Eh sa tingin nyo, iboboto ba kayo ng tao? Diba? Laglag na, mga kababayan. O, ano pa sabi, mga kapatid? Panoorin nyo.
Dumistansya rin ang palasyo sa naging desisyon ng I C C. Hindi raw nila masasabi kung mistulan nga bang nag-backfire ang mga naging pahayag noon ni Vice President Sara Duterte ukol sa pagnanais nitong mailabas ang ama sa detention cell. Desisyon na raw kasi ito ng I C C at wala naman kinalaman dito ang Malacanang.
Correct, mga kababayan ko. Kasi itong si Vice President Sara Duterte, panay ang character assassination kay P B B M eh. Pilit niyang dinadawit si Pangulong Bongbong Marcos sa mga issues na hindi naman dapat idawit si Pangulong Bongbong Marcos. And then, ang ginagawa pa niya, kina-character assassinate niya pa. Tapos pinapakita niya pa in front of the many Filipino people, hinihiya niya ang bansang Pilipinas, especially the Filipino people. At ang matindi nito, mga kababayan ko, at ang matindi pa nito ha, mga kapatid ha, ang matindi pa nito, isa rin yan sa mga sinasabi niya ang naging malaking apekto sa pagkakawala ng interim release ng tatay niya. So tama si Kaufman, mga kababayan ko. Tama si uh, Attorney Kaufman. Bakit? Mga kapatid, bakit tama? Kasi imagine niyo, mga kababayan, na imagine niyo. Mga kapatid, imagine niyo. Banat sila ng banat ng banat. Salita sila ng salita sa media. Yan ang nangyari. Nakikita ng, uh, ng I C C ang ginagawa nila. And ang gagawin sa kanila, pananagutin talaga. Hindi pa, hindi bibigyan ng interim release tatay nila.
Di ba? Mm. Ka-friendship love from lower to higher post down to uh, ano, soon. Nako mga kababayan, no. Trabaho, sabi po dito ng ano, hindi ko alam kung ano yan eh. Tra- uh, trabaho lang ni P B B M ang uh, ayun na nga, kahit magtrabaho na magtrabaho si Pangulong Bongbong Marcos eh, kung ganyan naman ang ginagawa nila. Eh, <coughs> excuse, excuse, excuse. Sila rin na napapasama, mga kababayan ko, hindi naman si P B B M. Diba? Mga kapatid, sige, tuloy natin.
Pero hindi pinalagpas ng Malacanang ang pahayag ni V P Sara tungkol sa bagong ombudsman. Sinabi kasi nito na kung siya ang pangulo ng bansa, hindi si Boying Remulla ang gagawin niyang ombudsman. Tugon dito ni Usec Castro, nagkataon na hindi siya ang presidente at mahirap sagutin ang isang pangarap na hindi naman mangyayari.
Ayan na, patay ka, napitik ka tuloy ni Castro. No? Ako lang ha, masyado siyang atake ng atake sa justice system sa Pilipinas. Palibasa kasi sila, yung justice system natin nun, masyado na nilaro. Hinawakan nila ng hinawakan. So ngayon mga kababayan ko, nagba-backfire talaga sa kanila. Yun ang nakikita ko mga kapatid, at yun din ang napapansin ko dito. Nagba-backfire na nagba-backfire sa kanila lahat ang kalokohan nila noon. At yung mga anak ngayon na nag-aani sa kalokohan ng dating Pangulo. Di ba? Marami rin pong boboto kay Sara pero hindi yan uh, papanalunin ng mga matatalino ng kabataan, mga nag-iisip talaga at kapakanan ng bansa. Totoo yan. Ako naniniwala ako dun sa comment mo na yan, ka-friendship vlog. No? Ako naniniwala ako doon kasi bakit? Bakit ako naniniwala? Kasi matatalino na kabataan ngayon, ayaw na ng ganyan. Ako, uh, to be honest, nakikita ko ayaw na ng kabataan, ayaw na na ng ganyan. Gusto nila ng maayos na laban. Gusto nila ng maayos na uh, kahihinatnan. Hindi yung ganyan mga kababayan ko. 'Di ba? Masyado silang ano eh, masyadong agresibo. Masyadong uh, banat ng banat. Hindi na madadala ang taong bayan sa mga ganyan. Tandaan nyo, pansin na pansin tong taong bayan. Kahit hindi kayo trabahuhin, talagang mahirap-hirapan kayo manalo sa twenty twenty-eight. To be honest, baka maubos kayo. Yun lang ang nakikita ko mga kababayan ko. Panoorin pa natin to.
Pinag-isipan daw ito ni Pangulong Marcos at hindi niya hahayaan na madepensahan ang mga nagnakaw sa kaban ng bayan. Ruth, ang tiniyak ng Malacanang, bukas daw ang buong executive department para ipakita sa publiko ang kanilang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o yung S A L N kung ito ang magiging desisyon ng Ombudsman. Ruth?
Yan po ang Express Report ni Maricel Halili.
Kaya maraming salamat sa uh, T V five. Nako, Abangan na lang natin mga kababayan ko to. Mukhang nangangamba na si Sara Duterte sa bagong ombudsman. Yes, mukhang nangangamba na. At nangangamba na rin ang mga Duterte sa ano, sa bagong ombudsman. Kasi mukhang masisilip at masisilip sila. Masisilat at masisilat sila. Yan ang pinakamagandang abangan natin. Bukod doon mga kababayan ko, maliwanag din po sa sikat ng araw mga kababayan ko, hindi man po nabigyan ng interim release yung dating Pangulong Duterte, hindi naman po pwede isisi kay Pangulong Bongbong Marcos. Maaari natin i-blame ito doon sa mga Duterte na mahilig sa etchas na unli rice. Mga kababayan, <laughs> sila ho ang, uh, ang uh, sangkot dito sa pag sa sila ho ang sangkot mga kababayan ko dahil uh, sa mga character na character assassination na ginawa nila. But anyway, mga kababayan ko, no, for the meantime, uh, dyan muna tayo magtatapos. Diyan muna tayo mag-end, uh, mga kababayan ko. I hope na sana tomorrow ay magkasama-sama tayo ulit dito sa aking YouTube channel. Maraming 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 salamat po mga kababayan ko. Ayan, sa lahat po ng mga tropa natin, kapatid natin, nanonood ngayon, thank you very much for watching guys. I hope na sana ay uh, nandito kayo every time, every day na magkakasama tayo. And uh, I hope na sana masaya po kayo sa ating ginagawa araw-araw. Okay? Mga kababayan, once, once and for all, ako po si Biyahe ni Koy T V, mga kababayan ko. Thank you very much for watching. And thank you very much for watching my live streaming, mga kababayan. Uh, nine twenty-eight na po. two minutes to go. Marami na po magla-live ng mga tropa natin. I hope na sana panoorin nyo rin po sila, mga kababayan ko. Andyan si Coach Jared, andyan sila Attorney Claire, andyan sila ano. Eh, kahit sa akin, sumingit-singit lang kayo. Masaya na ho ako dun. <coughs> Excuse, excuse. Masaya na ho ako dun, mga kababayan. Alright? Maraming maraming salamat po mga kababayan ko. See you tomorrow guys. And I hope na sana napasaya namin kayo sa mga vlog na ginawa natin. Okay? Once again, ako po si Biyahe ni Koy T V mga kababayan ko. Sama-sama po tayong babangon muli. Maraming, uh, maraming salamat, Ka-Friendship Vlog. But see you tomorrow kapatid. I hope na sana makita kita dito.